T M X one two five. Mga kadalasan nasisira, mga kadalasang nagiging problema ng mga T M X one two five ay marami na ngayon. Hindi na gaya noong unang panahon na matibay ang mga makina. Ngayon, puro problema na yung dinudulot ng mga motor ngayon. Madalas kahit bago, nagkakaproblema yan. Tulad nito, pandarin natin, tingnan natin. Narinig nyo mga busing, sobrang ingay yung makina. Hindi lang natin sigurado kung dito sa cylinder head o dito sa may gear ng ating electric starter. Kung dito sa cylinder head, yung kanyang push rod ang magiging problema dyan at yung rocker arm. Kung dito naman ay yung kanyang gear ng electric starter. Kadalasan dito nangyayari yung kanyang electric starter, yung gear niya ay yun ang tumutunog. So mas malakas ng kutob ko na dito yung may problema. So dito muna natin bubuksan. Unahin natin to. Dito sa kanyang crankcase, dito sa may magneto, alisin lang natin tong mga maliliit na tornilyo. Pagkatapos, pag hindi natin nahanap dun sa baba, di, isusunod natin dito sa kanyang top cylinder head. Titignan natin yung kanyang push rod at saka yung rocker arms. Pero bago natin simulan mga busing, intro muna tayo. Naalis na natin yung kanyang mga tornilyo mga busing. Then kung mahirapan kayong alisin yan, kuha lang kayo ng flat screw, then sungkitin nyo rito. So tingnan natin yung kanyang gear. Ah, ayan. Tingnan nyo naman, sobrang dumi. Sobrang kinalawang mga busing. So para hindi tayo magbaklas ng buong crankcase, ito muna yung itesting natin na alisin, baka sakaling magawan natin ng o baka mawala yung tunog. Then pagkatapos, testing natin ulit, pandarin natin habang wala yung isang gear. So isusi lang natin, then kickstarter.
So narinig nyo mga busing, medyo tumila yung ingay sa loob. So meron pa din pero bihira na lang. May problema pa, so kailangan natin alisin tong kanyang buong crankcase para makita natin o maalis natin yung o ma-repair natin yung kanyang sira. So ibig sabihin dito yung talagang tumutunog. Then kapag medyo nahirapan kayo, kuha lang kayo ng flat screw mga busing. Then sikwat nyo dito, maalis yan mga busing. So ito yung isang gear. Ito yung nagko-connect sa makina at sa kanyang electric starter. So ito yung alisin muna natin. Alisin natin to. Kung sira na yung kanyang starter, mas mainam alisin na lang natin. Pero kung hindi pa, dapat i-repair natin yung kanyang lagayan. So subukan muna natin alisin to mga busing, then tatry na natin. Total sira din naman yung kanyang electric nito. Kailangan na natin alisin yan. Then try natin kung wala na yung maingay sa loob. Subukan na natin ngayon mga busing dahil na ibalik na natin yung kanyang crankcase. Oh.
So nakita nyo mga busing, okay na siya. Pero balik natin tong isang gear para hindi mawala. Kung sakaling mag-repair tayo ng kanyang electric, electric starter ay hindi, nandyan lang yung isang gear na yan. So yung isang gear lang ang ating inalis. So maraming salamat na naman mga busing at magandang araw sa inyong lahat and God bless.
Stuck on you. I've got this feeling down deep in my soul that I just can't lose. Guess I'm on my way. Needed a friend, and the way I feel now, I guess I'll be with you till the end. Guess I'm on my way. Mighty glad you stayed. Ooh, yeah. Oh.